Kinabuhi. Gani ah.
Pila ang kwarta nga nakuha nila?
Ko lang
forty-five mil to, ang kwarta
forty-five mil.
ko sa gani kanina.
ni Almagis sa Pakbag.
Sobra to walo eh. Sobra to walo.
Amo man to gilbay nang uli may balay.
Gawa sa kwarta unsa pa man?
Cellphone ako, mga I
Wa cellphone.
Cellphone.
D.
Yes, tulo ka ba yung cellphone?
Napaka A T M.
Unsa guys, so mo nilang gikunan gabi ng mga nadakpan, no.
Ah, dito magagapon biya, di ba?
Mm.
Pero naglakaw magkaguna.
To sa bukid sa kuan.
Ang ako nagulan na to gani na hinuktok ako
Una kalakaw hapon.
Mm.
pabalay kay ako mga I D. Siguro makita lang kwarta og cellphone ako mga I D gyud.
Oh, importante itong I D.
Taod-taod nga nag-ana may rider nga adto na mo sa pulis
Di ba nagban mo gapon? Nagban mo?
Oh, gabi eh.
kay naay naud sa Esperanza
Ali gabi lagi.
Oh,
amo tong
May nangi biya
kami to gabi kitong
sakay ko sa pulis na
ka na, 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 ako.
katong sunod sa patrol kami ito.
Oh, lagi.
Ang mapagwa.
Yun may magmayor sa Kinoguitan. Kailan ninyo? Wala sila ka.
Gani.
Ila sa taga Sual, uh, taga Suarez, ina naon nila.
Namay mga advisor lag
Animal gid kaayo. Grabe gid nga salbahe.
Makaril gid karon kay mobakol.
May patawagan to nimo si Juan Arlene kay basig diyan ng cellphone na cellphone diya nga nasa Tulsik na din.
Tigwang na biya. Lulo ko tabang namo. Mike dayon, Wala ko sa lagi. Pag ito amo ko kapitan lagi. Wala pa ginang ko Cebu. Dapa! Dapa! Ano ka nasinggit dito man sa pabaril lagi dito man.
Nangutana nag-itik siya. Ang ko dong. Kanang Tagalog ka, Ilonggo.
Ilonggo daw, Ilonggo lagi.
Ang tagay ikaw gyud. Buhat na nimo na.
Ang singgit siya nga Tagalog siya kanang singgit ipabaril daw ko.
Hmm. Nagtagalog Tagalog siya man niya. Basta Ilonggo raw na siya. Yung Tagalog, Bisaya ay ba? Hindi ka nang pareho
Awat-awat lang ba?
Hmm.
Grabe ako. Wala ka butan to Suarez.
No.
Ay, wag sir, dili na dito na reklamo.
Sa ila, murag gamay ra.
Kita ah, ah, alas, alas siyete pa man sa nang butar, makabutar pa ta.
Ngayon nakagisa.
Kabutar pa ta, alas siyete pa man sa butar.
May tao guys, no? Guys.
Siguro lagi bunal-bunalan nimo kayo.
Pero klaro pa yun na yung mga lawag.
Kapitan, sila may gipang lawas.
Tao na wala.
Correct up, sinatabo gabi.
So, ang karon ni istorya, tingala mi kay may gubot sa gawas. Gigawas ako pagtanaw nako na may niyo dapa dapa. Saron pag iyon na dapa armado. Kuan kanang ako nakita ang nagsulod mga mugmug armas. Ang katunay taas ang armas nagpabilin sa gawas. Gisikaran nila, lock na ko ang portahan. Bira ko sa akong bata, ma, dapa. Ingon ko, ano man, wag lang ko ba? Diya, lock sa na portahan. Pag yun nila nga, sikaran man lang portahan, ni puwas ang lock. Dahil ko dito sa ilalom sa anang lamisa. Abot ito, akong ang sa ako ra ako natiman ang gisipa ko niya. Asang kwarta sa politiko? Gisikaran ko sa ilalom. O sir, wala man dihay kwarta, wala may niabot diri nga kwarta. Anak ko pag istorya siya.
Utura na sa kunya na ilang nakuanan kay ini na akong batang ay kuan ma kay mubalik ito na pa kuntil kay mubo ba ang lamisa. Ako magduulan niya akong bata yung ko. Ay sir, kuanan man niya to akong ulitaw. Iunan. Sulod siya sa mong kwarto, kung bana dito atulog. Kiunan sa niya dito, yun siya, sir. Dili man ko bagman, sa asan bagman? Siya dili man ko bagman, tagbalay man mi. Gawas siya dayon. Abot ito dito sa mga bag, hukad. Dito na po sa gawas ang kato among sekretary dito dahil siya naghilaka. Niya sige ko kingon nga ihatag lang ng bag. Kay balik. Nahatag niya pag dito grabe pa ilang tubig. Sir, nay kwarta na na dili man na sa politiko amo na para seminar sa barangay forty thousand naa. Ay nagganap siguro lang ginawa. Pag abot dito, diya naman di. Gahi na siya, sila. Kung papusil man gigay daw. Ayaw pa niya gibuyan na lang. Ingnan siya ba na nga. Ihatag na lang na. Pag abot dito dito sa mga kauban na namo na gibastrok na ay nagduguay ang ilong kay kuan siya gisipa na na senior dito sa amo nga hantod karon naghigda pagani kay yang gusok sikad-sikaran gitabang namo na putoy niabot nga B H W namo nga lusot na kayo niya nag nag naghawid sa dughan tungod dala trauma ba ni, nila pag ingon na sila nga puti puti murag sign siguro to gawa sila ako na tingad an kay ngano nakatultol sa exit sa kusina namo lusot din sila. Yung pag abot dito sa kuan taod-taod pa dayon ay ha pa dayon itong na trauma man ko ang a- ako rang cellphone wa makuha kay giya apaan ako kay kung kung, kung motawag ko karon madunggan ko nila balikan ko pag igo kan di, tawag ko ni mayor pero to pa ko sa ilalom murag gyud ko gahilakon mayor di lusog diri yor ba tulis mi among tulis sa iyang kwarta pag kumana to pagawas nakagawas na sila taod-taod dayon nangili dito daw nandagan sa sagutan dito daw naglakaw sila taod-taod pa yan ni abot ang pulis. No, man ko nga siya ang mga cellphone kay ningon man si Hepe nga kanang kat
Pag makauban mo og kaning presinto, tawa tawagi lang mi kay.
ah, ako lang gyud ko ana gyud ang nakatunga wala layo ra gani ni siya siya din ang kan kay ikaw na pod siya ka na nana man siya uy na kay dito ta magtiwas isipin niyo ninyo tanduga kay dito ta na ila na ninyo ang bata nagikuhaan og cellphone kani iyang kapon siya kana siya man kana. Hmm.